Original na pagkalagay niya, no? Andito yung butas niya. So itong butas na to, baliktad natin, lagay natin dito, no. Hinasa ko pa, no. Hindi ko na isama yung pag-asa at lobat yung aking cellphone, ano. Sobra na ako dito sa yun, ano, good morning, ano, magandang umaga sa atin lahat. At ito na yung ating carburetor na gagawin, ano, yung loncin 18 HP. So kung paano ko siya tinakloban, ano. So ito yun, no. Ito na siya. So pinrepair ko na siya pero wala pa siyang butas, ano. Pero ginawa ko na siya ng pantakloban, ano. So ito, pang 18 HP yung hinati ko na kitchen niya. Tapos ito yung sa loncin. So binaliktad ko na siya, no. So ito yung tatakloban nating butas, ano. Dati lagay niya ay pag ganito, no. So ito yung original na pagkalagay niya, no. Andito yung butas niya. So itong butas na to, baliktad natin, lagay natin dito, no. Ito. Ito na, no. Medyo inaayos ko pa itong kitchen niya, no, dahil medyo oblong. Hinasa ko pa, no. Hindi ko na isama yung pag-asa at lobat yung aking cellphone, ano. Sobra na ako dito sa Mindoro, no, sa amin, sa Pola. So ito, start tayo. Una natin gawin ay ito, no, pagdikitan muna natin bago natin siya butasan, para pag binutasan natin kasama to, talagang dikit na, ano, fix na fix siya, no. Wala siyang kasingaw, singaw.
Oh.
So mo natin yung tornilyo niya para hindi siya magbago, no. Nakuha mo? Okay, mukhang sira ito eh. Ano? Ano?
Bakit mo nililiha?
Nalulustred yan eh, pag hindi na, ano. Pag nilalis yung pang ano niya.
Nalulustred pala kaya kailangan lihain.
Puso. Puso muna.
Oh, game na. Ano gamit mo?
So ito lang natin, sure natin na hindi ito madikitan itong kabilang tabi, ah. At anong pandikit pwede dito.
Okay na. Huwag mo na patayin.
Explain.
Tapos pag dumikit na, alisin na natin yung tornilyo, no? Ingat lang tayo sa mga tornilyo na to dahil meron siyang pang loose thread, ano? Naglo-loose thread yung tornilyo. So yun, wala. May taklob na siya, no? Tapos butasan natin dito sa gitna. Pause muna.
Okay.
So ito yung ating bubutasan, ano? Wait, sa baba ka na. Okay, pause muna.
Ito yung wala na.
So yun na, yun na, yun na, yun na, yun na, yun na, may butas na siya, no? Ito. Ito, kung nakita niyo yun, no? May butas na siya. So hanap tayo ngayon ng tornilyo na kakasya sa kanya. So hanap muna ako, ano? So ito na yung ating kitchen ng carburetor, ano? Ito. Nilagyan ko na siya ng tornilyo, tapos sinuntod ko na siya dito para sigurado tayo na hindi siya matatagtag, ano? So yan, no? Wala tayong makitang nut dito, ano? Masyado siya maliit. So ilagay natin doon sa carburetor. Tagilid mo pa eh, tagilid mo.
So yun, okay na ano. Okay na siya. Okay na. So yun ano, ganun lang yung paggawa ng ating carburetor na loncin 18 HP. So napakasimple ano. So ganun lang gagawin natin para maging ayos yung ating minor ng ating makina na loncin ano. Sa loncin lang to, meron ano na ganito. So ewan ko yung Yamaha na 19 HP. Hindi ko pa na-experience yung 19 HP na Yamaha no, na high speed at saka low speed ano. So ito lang si loncin na ang alam ko na may biyak yung kanyang carburetor ano. So generator type to, kaya to ganito ano, sa mga generator type. So yan ano, thank you sa ating panonood sa YouTube channel natin. At sana sa sunod ay may magawa tayong content na doon sa mga nagatanong eh sana magawa ko sila ng content para sa mga tanong nila ano. So yun, thank you po.